Tuwang-tuwa nga ang bombero na Pacers fan na nilibre nila Tyrese Haliburton this game number 4. Well, kung hindi nyo pa siya kilala, siya nga ang Pacers fan na dinarag ng maraming Knicks fans bago nga ang umpisa ng serye na ito, kung saan binato nga siya ng basura at talaga nga namang sinundan at dinadarag nga siya at pinahuhubad ang kanyang Haliburton Pacers jersey. And then, a few days later, ay itong sina Tyrese Haliburton ay nag-come out sa isang interview at kinausap nga itong Pacers fan at sinabi na ililibre nga daw siya sa game number 4. Pinangakuan nga siya na manonood nga daw sila sa Indianapolis ng libre at ang Pacers nga daw ang magbabayad ng lahat ng kanilang expenses. And then a week later, abay tinupad naman yan ng Indiana Pacers kung saan meron pa nga silang video clip as a patunay na talagang tinupad nga nila ang kanilang pangako. And actually, hindi lang ito basta-basta na panglilibre. Matinding pag-welcome pang naranasan ng Indiana Pacers fan na ito nang lumapag nga siya dito sa Indianapolis. Ito, silipin natin ang video.
Go Pacers! Go Pacers!
So talaga nga namang parang heroes welcome ang kanyang naranasan. Grabing experience nga ito at parang nung una ay nagulat pa nga siya na may nag-welcome sa kanya sa airport pero hindi pa natapos. Nang dahil nagtuloy-tuloy nga ang kanyang napakagandang experience hanggang sa manood na nga siya ng game number 4. At actually meron nga rin siyang video clip at pati na rin na mga pictures na in-upload na talagang nanood nga siya ng game 4. Silipin din natin ito.
<laughs> That boy locked in. Oh, that boy is locked in.
And to top it all off, abay ang kanyang Game 4 na napanood, abay napakalupit nga na performance mula nga sa Indiana Pacers and specifically dito nga kay Tyrese Haliburton, kung saan ang kanyang naging 32 points, 12 rebounds, 15 assists na performance with 0 turnovers ay isang historic playoff game nga yan. And then panalo pa nga sila and they are up 3-1 sa Eastern Conference Finals.
So simula nga nung naranasan netong Pacers fan na ito ng pangdadarag ng Knicks fan sa paglipad niya sa Indianapolis, sa pag-welcome sa kanya, sa kanyang panonood at pati na rin sa kanyang nakitang performance, abay nothing but great ang kanyang naranasan and for sure, napakasaya niya ngang uuwi sa New York muli nang dahil up na nga ang kanyang team 3-1 with a chance to go sa NBA Finals, isang panalo na lang. So definitely siya nga ang may huling halakhak matapos nung nangyari sa kanya.